Nakarating sa tanggapan ng Department of Transportation at Land Transportation Franchising and Regulatory Board ang viral video na ito ng mga bus ng Florida Transport Incorporated na nagkakarerahan sa isang national highway. Sa isang press conference, sinabi ni DOTr Secretary Vince Dizon, nag-racing ang mga bus sa gitna ng highway sa Diadi, Nueva Vizcaya, papuntang Cordon, Isabela nitong Linggo, June 8, batay sa video na kuha ng netizen na si Carlo Carbonell. Dahil dito, sinuspende ng DOTr at LTFRB ng 30 araw ang 15 bus ng Florida Transport Incorporated na may rutang Santa Ana hanggang Sampaloc, Cagayan at Baguio hanggang Apayao. Paliwanag ni Dizon, isa sa mga bus na nakipagkarerahan sa National Highway ay may rutang Baguio hanggang Carmen at wala sa ruta niya ang highway papuntang Cagayan Valley. Ang mga driver naman ng anim na bus na sangkot sa karerahan ay suspendido ang lisensya ng 90 araw. Bukod dito, sinabi ni Dizon na lahat din ng driver ng Florida Transport Incorporated ay sasailalim sa mandatory drug testing. Una rito, naglabas na rin ng pahayag ang Florida Transport Incorporated at nagsorry sa publiko sa pangyayari.
Eh, ganun-ganun na lang. I saw the statement and apology of Florida Bus Company. And I'm telling them that now, apology not accepted. Hindi pa pwede. Hindi ano yun, sorry. Paano kung may namatay doon? Napakadaling meron na aksidente doon sa pinagagawa nila. Kala mo, ginawa nilang sports car yung mga bus nila.
Nakatikim din ng sermon mula kay Dizon ang Florida Transport Incorporated dahil sa kapabayaan ng kanilang mga driver, habang pinasalamatan nito ang uploader ng video.
Ulitin ko, lalo na sa mga driver ng mga bus na yun, mahirap mawala ng trabaho ngayon. Pero dahil sa kalokohan ginawa ninyo, 90 days wala kayong trabaho. At pag nahuli namin ang Florida Bus Company na pinapamaneho pa rin yung mga driver na yan, eh, pasensyahan na tayo. Hindi kami nagbibiro dito, hindi nagbibiro ang Pangulo dito. Hindi na kayo natuto, mga bus company. Nakita niyo yung nangyari sa Solid North. Nakita niyo yung final namin na civil lawsuit, 130 million ang sinisingil namin sa Solid North. Hindi kami nagbibiro, hindi kami seryoso kami dito. At hindi kami titigil. At nagpapasalamat ako dun sa kababayan natin na nag-video doon at ginagawa at pinost sa social media.